Magandang hapon po mga FarmVin. Tayo po ay nakapagpataba na po ng ating palayan kanina. Bago kumain po. Gawa ng gumanda po ang panahon kanina. Ay natapos na po natin. Ngayong hapon po ay maglilis naman po tayo ng ano, talungan po natin. Kasama natin si paring Atan. Pre. Magandang hapon.
Tanghali ho.
Magandang hapon pre.
Ay, hapon na pala.
<laughs> Ay si Kuya Ethan po ay dun sa taas po.
Ay.
Nakasama po kay paring Leo. Sila po ay nag, nagtitistis po ng kahoy po. Gagamitin sa ating ano, kulungan po ng baboy. Sabi ko po ay dun muna. Mag-helper. Maganda na pare ang ating talungan dito ah.
Hmm.
May putihin ba? Ay pwede na pala ah.
Meron na ka.
Puputi tayo pala mamaya pare. May putihin oh. Yan oh.
Oh, pwede na.
Pwede na ano pre. Ayun pa, laki pare oh. Ayun oh pre oh, dami oh.
Madami na rin ang Pag naipon.
Ayun pala oh. Yan oh. Ang laki pre oh.
Hmm.
Ayan po mga FarmVin oh. Ganda. Ating tatabasan po muna ito. Ay si pare Ata naman po ayan oh, maglilinis po ng mga, magtatanggal po pala ng damo sa puno ng mga ano natin. Talungan po. Bukas ilalagay natin ng pataba pre. Ay yung mga ganyang ano patay.
Yan, ito na.
Tatanggalin na.
Wala na rin.
Wala na rin naman nga. Sige. Malinis muna po tayo.
Nakatapos na po tayo mag grass cutter po mga FarmVin. At nalinisan na po ni paring Atan ang mga puno po nito. Yan. Ayos na po. Tayo po lumipat din sa kabila. Dalawang plat lang po ang ating nalinisan dito. Ah, dalawat kalahating kanal po. Naubos po natin gasolina. Ah, pre. Dito na po si paring Atan. Ha? Tapos na po ito. Ah. Yan. Ayos na ito. Nakahinga-hinga na. At tayo naman po maharvest po ng talong. Pre, maharvest lang ako ha. Gawa ng may mga ano po dito, may malalaki na. Kaya ating kukunin. Ito po. Yan. Pwede na po ito. Ah, uh, thank you Lord po, gawa ng ano po. Tama po tayo sa presyo ng talong po ngayon. Pre, magkano ang talong doon sa bayan sabi mo nung isang araw? Sa palengke? Ah, pagkakamahal ano? Ay nung
Kaya dapat doon doon may kwarto ka santa.
<laughs> pagkadami pare noon. Si paring Atan po ay galing sa bayan po ng isang araw. Nagtanong po si paring Atan sa palengke po ay two hundred po ang kilo. Kaya abot po tayo sa mahal na presyo ng talong po. Pare po. Yan. Salamat po sa blessing. Pero may malilit pa dito sa isang araw na po ito. Yan. Ito po. Dito po malalaki. Yan dito po. Yan oh. Yan. Ito po. Oh, salamat po. Gaganda po. Ito po. Ayan pa. Oh. Gaganda po. Yan. Ito pa po. Lalaki. Ayan pa oh. Nalimutan po natin mga kaparmbin. Nadami na po ang bunga na rin. Kahit ari inaabot po ng ulan ay ano, nabunga po. Yan.
Yeah, naulan po. Ang dami pong kasunod oh. Maglalagay po tayo ng pataba bukas nito para makarecover po. Ayan pa. Yan. Ito po. Kahit anumang gulay po ngayon ay anong mahal po naman sa palengke. Gawa ng dumaan po ang tag-ulan. Yeah. Dami na yun. Ayun oh, laki. Ano po oh. Ano pre, meron dyan? Ha? Ano po. Diyan sa dulo, wala. Yan.
Wala pa dito.
Dito sa pangalawa po.
Sabay pa doon.
Ayun pare, lalaki oh.
Hmm. Marami na doon.
Dito nga. Yan, ganyan po ang gawa oh. Ang lago ano pre. Ayun. Itong harvestin po oh. Pare po, ang dami. Mga pasunod po natin oh.
Ito po natin naputi po mga kaparmbin. Yan po ito. Pre, ang dami din oh. Pare atan. Pare oh. Tayo po yung magagamas muna. Maaga pa naman po. Maya maya tayo mga alis. Baka po ari makaka-recover pa yung mga talong natin eh. Sayang po. Matagal pa naman ang buhay nito pare. Matagal ang buhay ng talong. Kaya ayos yan, laban lang to. Wala na ito.